Muling magbabalik sa One Circle si Joshua Pacio matapos maagaw ni Jarred Brooks ang titulo bilang One Strawweight World Champion. Ito ang magiging unang laban ni Pacio sa ilalim ng kanilang bagong team na tinawag nilang Lions Nation M M A. Ang bagong team ay pinamumunuan ni Edward Folayang. Matatagpuan ang kanilang training camp sa Kilometer four La Trinidad, Benguet at halos dalawang kilometro lang ang layo mula sa dati nilang training camp. Sa kartadang nineteen wins and four losses ay makakaharap ni Pacio ang pambato ng Russia na si Mansur Malachiev. Si Mansur Malachiev ay nanatiling undefeated. May M M A record na eleven wins zero loss. Mayroon siyang three technical knockouts, six submissions, at may two decisions. Tila malakas din ang makakaharap ng ating pambato dahil mula sa kanyang sampung panalo ay mayroon itong eighty-two percent rate of finishes, at eighteen percent lang ang kanyang panalo pagdating sa decision. Mas matangkad at karaniwang lumalaban ito sa mas mataas na dibisyon. Galing ito sa iba't ibang M M A organization. Isa na ang E F C o Eagle Fighting Championship kung saan ang may-ari ng organisasyong ito ay ang dating U F C champion na si Khabib Nurmagomedov. February nine, two thousand twenty-one, si Malachiev ay naging champion sa bantamweight division. Ito ang pangatlo sa huling laban niya na natapos sa isang submission. August three, two thousand twenty-one, bumaba siya ng timbang para sa flyweight championship title. Matagumpay niyang nakuha ang titulo sa isa pang submission, at ito ang kanyang naging huling laban sa E F C. Noong nakaraang Enero ay nakatakda sana niyang harapin si Lito Adiwang, subalit sa sandaling iyon ay nakansela dahil sa bumabalik na injury ng huli. Halos dalawang taon na rin na hindi lumaban ang Russian bago niya makaharap si Jeremy Miado noong June nine, two thousand twenty-three. Ito ang pinakahuli niyang laban kung saan nanalo na naman siya sa isang submission. Sa darating na October seven, two thousand twenty-three ang kanilang nakatakdang laban ng former strawweight world champion na si Joshua The Passion Pacio. October six naman sa Amerika at Canada para sa live broadcast. Magaganap ang laban sa Lumpini Boxing Stadium sa bansang Thailand. Abangan po natin ang kanilang laban at suportahan po natin ang ating kababayan. Hanggang dito muna tayo at kita-kita ulit tayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!